Ang makukulay na mata, minsan ay may sakit na iniinda. Sa Pasay City, ang 19 anyos na si Lyza, isa raw sa 300 tao sa buong mundo na pilak o silver ang gitnang kulay ng mata. Ang epekto, halos idikit na niya ang mukha sa screen ng cellphone para maaninag ang nakalagay rito. Ang kanyang kondisyon, posible raw na kauna-unahang kaso sa bansa ng tinatawag na cogan syndrome. 12 anyos lang si Lyza noong makaramdam ng sintomas ayon sa ina niyang si Doreen.
Nung umuwi siya galing ng school, sabi niya sa akin, "Ma, nahihilo ako at nasusuka." Yung mga tao daw na nakakasalubong niya, feeling daw niya, dadagsain na siya. Binigyan siya ng gamot.
It's painful if you force it.
Kinabukasan, nagsimula naman daw sumakit ang mga kasukasuan ng anak. Makalipas ang 2 linggo, ininda naman ni Lyza ang nakaririnding tunog sa tenga.
"Ma, yung tenga ko maingay. Maingay siya, parang eroplano, parang aircon," sabi ganun sa akin. Kanan lang naman. So mga sunod na araw naman, kinabukasan, dalawang tenga na daw ang maingay sa kanya. Tiningnan naman yung tenga niya, wala naman siyang nakaharang, wala naman siyang nakabara o ano man.
Ang mga mata ni Lyza namumuti na rin at hirap nang makakita. Kapag gumagamit ng cellphone, halos idikit na ni Lyza ang kanyang mukha sa screen para maaninag ang imahe. Para naman makarinig, itinatapat niya ang daliri sa speaker para matandaan ang vibration ng tunog. Ang nakababatang kapatid ni Lyza na si Chesa, nag-aaral ng sign language para makausap ang kapatid. Ayon sa huling test ni Lyza, unti-unti na raw nabubutas ang kanyang puso dahil sa karamdaman.
Niya, sumunod ako.
Kung ano yung active niya noon, ngayon yun naman ang kahinaan niya ngayon. Hindi mo na siya mapatakbo, hindi mo na siya mapalakad ng hindi parang maalog, na parang lagi siyang natutumba.
Sari-saring ospital na rin ang kanilang pinuntahan pero hindi matukoy ang sakit ng anak. Hanggang sa nakumpirma nila na ang sakit ni Lyza, isang rare disease na kung tawagin ay cogan syndrome.
Cogan syndrome, autoimmune disease. Ibig sabihin, yung immune system ng katawan ng tao, inaatake niya yung sarili niyang katawan.
Inaatake raw nito ang mata, tenga at ugat sa katawan.
Ang nangyayari sa cornea, inaatake siya, so nagkakaroon ng puti-puti, so lumalabo yung paningin. Kasabay nun, nagkakaroon ng problem sa tenga. First, inaatake yung balance system ng ears and then yung hearing system ng ears. Namamaga yung mga blood vessels ng pasyente. Hindi naman siya nakakahawa, hindi siya namamana.
Aming pinatingin sa isang espesyalista sa mata si Lyza. Ayon kay Doc Nepomuceno, isang ophthalmologist, ilang daan lang ang kaso ng Cogan syndrome sa buong mundo.
There are only about mga 250 cases na reported. It's very rare. She's the first patient I've seen in more than 25 years of practice.
Ang gamutan, nakadepende raw sa apektadong parte ng katawan at tindi ng sintomas.
Kung namuti na talaga and everything else is controlled, we can do a corneal transplant. Pwedeng palitan natin yung kristal ng mata sa harap. How long it will survive, it depends na kung how we can control the autoimmune disease further down the line.
Naisip ko yung namiss ko yung dating kasalukuyan
Sabay-sabay man ang nararanasang sintomas ni Lyza, hindi raw niya inaalis sa isip ang paggaling.
I don't want to be blind kasi sa eyes ko lang po siguro ako depende sa lahat. My family is really great because they've been patient with me and I'm happy that they are always by my side.
Malabo man ang nakikita ng mga mata ni Lyza, pero ang pag-aagapay ng kanyang pamilya at mga minamahal sa buhay ang patuloy na nagpapaliwanag sa daan na kanyang tinatahak. Ako si Katrina Son at yan ang kwentong Dapat Alam Mo.